TokTok, ang pinakabagong delivery service at ang kauna-unahang online franchise operator delivery service company ay kakatok na sa mga pintuan nyo. Bilang isang TokTok online franchise operator, magkakaroon ka ng mga benefits na mae-enjoy mo. At pwede ka rin magkaroon ng pagkakataong kumita ng hanggang thirty to sixty thousand pesos. Kada buwan yan, take note, at nasa bahay ka lang. Tandaan, promo lang to at kung gusto mong simulan ang negosyong ito para sa mga iba na nakaka-excite na impormasyon, kontakin mo lang ang taong nagpakilala sa'yo ng negosyong ito.
Kilalanin natin ang ilang T V personalities na pinasok ang mundo ng online negosyo.
Hmm. Nako, napakahirap ng panahon ngayon. Lahat halos takot lumabas. Baka makapitan ng virus.
Napansin namin na pagkain at online ang trending ngayon.
Nung makita namin sa Facebook yung Siomai King online franchise na negosyo, sinubukan namin itong mag-asawa.
Imagine, sa maliit na kapital, may franchise negosyo ka na online na pwede kang magbenta ng pitong concepts.
May siomai, may siopaw, flavored fries, stir-fried noodles, burger, lechon manok, at pati beef pares at sisig.
Pwede kang kumita hanggang sixty thousand pesos nang nasa bahay ka lang. Cellphone, internet connection, ipopost at share mo lang ang negosyo mo sa social media, eh pwede ka na magnegosyo online.
Siomai King na mismo ang magpo-process ng inyong mga orders at sila na rin mismo ang magpo-process ng delivery door to door.
Nabuo namin tong online franchise business na concept dahil nakita namin yung opportunity na online ang napapanahon na negosyo itong pandemic.
Sa totoo lang po, napakasaya po namin dahil ito po ay isang blessing mula sa taas. Naging instrumento po ang Siomai King online franchise sa mga taong nawala ng trabaho, sa mga O F W pong na-layoff, sa mga tao pong nahihirapan ngayon. Nakapagbigay po ito ng opportunity sa lahat po ng tao na ang mahalaga po rito is kahit nasa bahay lang po sila, nabigyan sila ng alternatibong pagkakakitaan.
Oh, ano pang hinihintay ninyo para masimulan niyo na ang inyong online negosyo?
Dahil ito po ang Gawang Pinoy, TokTok na!